Hello, isang mapagpalang araw po mga kalingap. Nandito tayo sa bahay ni Kuya Brooks. Yan, may dinaanan kasi ako dito. Kaya, nandito na rin lang tayo, dadaan tayo sa kanyang kubo. Wow. Yung kubo ni Kuya Brooks. Oh. Ito po yung kanyang ano, mansion. Wow, grabe. Ganda, ganda ng mansion ni Kuya Brooks, oh. Hello. Ayan, good morning. Ay, si Kuya Brooks, oh. Kuya, kumusta?
Oh, dapat yan. O yan, si ano, ayan oh. Yung maliit.
Uy, baby! Lo! <laughs> Ang ganda ng ngiti. Ang ganda ng ngiti niya.
Hi, Tita.
Hello!
Naglalaro sa lupa eh.
<laughs> Bebe!
O, kasabi mo nga yan.
Kilala ko na ito eh. Ganda ng ano ma, playground ma.
Bibi!
Ha? Enjoy na enjoy ka dyan maglaro.
Stand up, dali na, stand up. Sige, stand up.
Alimyon, baby! <laughs>
I-help mo siya.
Grabe. Oh. Ayun, nagpapatayo na.
Hello, say hi, Tita. Hi. Hi. Hi, Tita.
Hello!
Welcome po.
Bebe!
Ayaw, ayaw mapawa. Ay, saan punta mo? Puro na siya, ano, upuan.
Hello, grabe man. Gusto niya talaga nagsusolo na, no?
Opo, eh. Alam mo yun, dito lang. Tubig ang inaabangan yan eh.
Mainit kasi.
Tubig. Dito lang, dito lang. Andiyan si Tita, oh.
Bebe! Kumusta ka? Ah, hello!
Hello, Tita. Hello na. Dali na, magmahiya.
Walang ngiti siya, no?
Huwag mahiya kay Tita.
Huh?
Dali na. Huwag hiya.
Sarap ng laro mo dito, no? Malamig kasi dito sa lupa.
Lupa.
Kaya gusto mo dito. Ah.
<laughs>
Ganyan din kami nung bata kami, bebe. <laughs> Tuwan-tuwa.
Diba? Ha?
Ganyan din kami dati.
Ah, bakit? Bakit? Ah, Tita, oh.
Nagsasalita na pala, no?
Ah, nagsasay mama, papa. Hindi.
Mama.
Habang inaano nito.
Ang galing.
Sama.
Ano ka na pa magsalita, ah? Bebe! Ay, nagigigil naman ako sa'yo. <laughs> Nagigigil ako eh.
Ay, ay, say hi muna. Dali na. Nahiya yan, nahiya lang.
Ang galing na niya maglakad, oh.
Say hi muna. Ay, ayaw. Sige. Say hi muna kay tita. Dali na.
Nakakatuwa kang bata ka. <laughs> Nagigigil ako sa'yo. Wala si Ate Rina ay may pasok. Kaya hindi ko kasama.
Di ba si Rina, mahilig sa lupa, no? Sa bata, no?
Oh, mahilig yun sa bata.
Oo, no? Isama mo minsan dito.
Bukas papasyal kami dito. Sabado bukas.
O, sige, sige.
Wala yung pasok.
Isama si Rina.
Mahilig yun sa bata.
O, sige, sige.
Naku.
Tuwan-tuwa yun. Pasyal mo nga rito si Rina. Dito na kayo mananghalian bukas.
Bukas walang pasok si Rina.
Oo.
Dalhin ko dito si Ate Rina bukas sa Alimyon.
Oo.
Yan, tawag ka ni tita. Dali.
Naku, gustong gusto yun sa'yo. So, mahilig yun sa bata.
Ay, talaga. Ano ko na yung ano doon, paganahin ko na yung swimming pool doon para doon sila magtapsaw.
Oh, may swimming pool si Kuya Brooks.
Oo, maliit lang naman para lang sa kanya. Oo, boy, boy, huwag mo padaanin, boy, may tubig doon, oh.
Wow.
Mainit. Boy, boy, huwag mo padaanin.
Ang lamig dito sa kubo mo, Kuya Brooks.
Kain po.
Dito ka banda, dito ka banda, mainit ka na.
Hindi, malamig nga at ano, oh.
Ah, ah.
At anong tawag nito?
Ay, kumain ka na rin. May pagkain dyan.
Kain ka. Papa.
Sige na, sumubo ka. Bigyan mo ang pagkain.
Sige, sige, sige kuya.
Sige na. Hindi, bigyan mo nga eh. May ulam naman dyan eh.
Nga po, ito po yung masarap sa probinsya, oh, lalo.
Sige na, sige na. Ay, si Rhoda, salamat naman at nakapasyal. At bukas ha, punta kayo dito ha.
Bukas.
Dito kayo maghalian. Sarap ito magtambay-tambay. Oo.
Bukas, mapasyal kami dito. Alimyon! Ito yung singer na
Ay, oo nga, pakantahin mo!
ito may magaling kumanta. Ito po yung kumanta ng birthday ni Rina.
Ay, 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 ay!
Hello po, hello.
Oo.
Hello po.
<laughs> Nanalo to bago lang. Champion to.
Ay, ito!
Oo, noong nakarang araw. Sa may barangay Gabon.
Wow! Galing. Lumalaban pala niya yan.
Mamaya na yun.
Anak niya yan.
Ayun, ayun, asok mo na to.
Anak ko, ate.
Lumalaban din ng mga singing contest.
Oh, upo ka na dyan, upo ka na dyan. Upo mo nga to.
Asan na sila?
Sige, may kakain po tayo dito pagbibigyan natin si Kuya Brooks.
Oo, kakain tayo dyan.
Ayan. Kasi masama po yung tumatanggi sa grasya.
Oo, tatanggi. Eh, ako nga, pinapakain mo ako dun sa ano mo ay apartment ay.
Nani?
Ako pa kaya, hindi kita papakainin dito.
<laughs> Ayan.
Ikaw talaga. Oh, ito na. Oh.
Ay, ito.
Kakain na po tayo
Ay, ito na po.
Hindi.
dito.
Ay, ayun eh, ayun eh. Bago, bago naman to.
Bago. Sige lang kuya, kuha lang ako. Ayan, ang sarap po yung ulam nila oh.
Lahan na.
Oo. Ay, luto niya yan.
Grabe.
Ikaw lang mag-isa? Ay, magkasama kayo ni Kaprondi.
Oh, mag-ano sila,
Scout?
Magpasama ako sa kanya mag-vlog, mag-scout.
Oh, halika na, oh. Halika na rito. Oh.
Kasi wala akong kasama.
Kaprondi. Alright, kain na, kain.
Sige.
Na!
Kain po tayo.
Ay, alam niyo, bless, bless, bless.
Ayan, isda.
Bless.
Yes, din oh.
Oh, nakangiti na naman, oh.
Dito, dito, turo, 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 turo.
Oh, bless.
Marunong yan, ayaw lang niya ano yun.
Bless, bless. Oh, ginagawa niyo. Sabsab niyo.
Alam pala.
Oh, bless.
Nakakatuwa yung
Alam pala.
Oh, ayan, oh.
bata na yun. <laughs>
Alam pala niya, tamad lang gano'n, tamad.
Ka-cute eh.
Alam niya pala.
Ayaw niya kunin yung kamay ko.
Ayaw ay.
<laughs> Ito lang.
Sa likod.
Limyan! Oh, <laughs> alam niya yung pangalan niya.
Hindi nakatali, makupos.
Ganda ng ano mo ah. Laruan mo. Sarap ba maglaro ng tubig?
Makupos, makupos. Halika.
Mainit kasi, kaya gusto niya maglaro ng tubig.
O, mamaya naman na, subo na muna.
Ay, alam ko na makain.
Oo, makain na. Nga nga.
Ayaw, gusto niya tubig
Tuwan-tuwa oh.
Ito. O, magdudumi.
Gulatin mo, gulatin mo, gulatin mo. Wala nang pang ano, panggulat.
Limyan! Alam niya talaga yung pangalan niya. Alimyon!
Huh!
<laughs> Loko ka ni daddy mo ah.
Ay, ayun na.
<laughs> Lalaro siya. Ang cute oh. Tabi. Alimyon! Papatingin ko dito eh.
Ako na.
Ang cute talaga.
Ah, di ka papansinin yan. Ah, wala, wala yan. Bobo, sa tubig talaga siya.
<laughs>
Ilalagay natin siya.
Asa isa dyan, paputukin natin. Dali, para magulat. Ay, wala na. Sa isa, paputukin natin. Wala na isa?
Ito po, oh.
Hindi, isa, isa. Wala na?
Ayun mo na sa labas.
Hindi.
Ano?
Papa.
Akin na, akin na, akin na. Akin na, akin na, dali.
Nandito po.
Oh, hindi siya maselan kasi kung iba yan, mag ano-ano na yan.
Magalis-galis na.
Wala.
<laughs> Wala! Wala! No, wala.
Wala. Wala. Wala effect. <laughs> Wala effect.
Wala, ano. Basta't busy ako, sabi niya. Busy ako sa tubig.
Maya, maya, maba.
Ay.
Flying kiss, flying kiss, flying kiss, flying kiss.
<laughs>
Flying kiss.
Ako tuwa talaga tong bata na to.
Bye-bye na, bye-bye.
Oh, bye-bye, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye na! Babalik ako bukas. Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye.
Ang cute eh.
Bye-bye muna. Dali na, bye-bye.
Bye-bye.
Oo po.
Bye-bye. Ah, mahulog yung mga cellphone ni mami mo dyan.
Ay, hindi sila.
<laughs> Mama!
Mama. Oh, di ba mama, buong buo?
Opo.
Mama.
Mm. Nagkakabayo ko gawa.
Ang cute. Ito po yung magaling kumanta na bata,
Sino ka mukha mo?
Halika boy, halika boy.
oh. Papakantahin muna natin tong beneficiary ni Kuya Brooks. Ayan, okay lang man kay Kuya Brooks.
Ayan, dyan, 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 dyan. Upo ka, upo.
Ayan, kanta ka. Ayan mo napit na kanta. Magaling to kumanta eh.
Hindi na, ubusin itong kanin, bilis.
Ano yung favorite song mo?
Nasi Balasi po.
No, si Balasi. Sige daw.
Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo.
Kapela. Ay, grabe. Intro pa lang.
Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo.
Ang galing pala net.
Yan, dumi na puwet yan.
Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo.
Ha? Saan ba?
Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang na tamang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibihin. Kung papatulan mo, lalo ka lang aasarin. No si, no si Balasi.
Galing ng boses.
Sino, sino ba sila?
Go, yan, go.
No si, no si Balasi. Sino, sino ba sila? Talagang ganyan. Huwag mo lang patulan. Wala lang magawa kaya sila'y nagkakaganyan.
Kakapanindig balahibo man dito.
No si, no si Balasi.
Lakas na.
Sino, sino ba sila? No si, No si Balasi. Sino, sino ba sila? No si Balasi. Sino, sino ba sila? No si Balasi. Sino, sino, sino ba sila? Sino, sino, sino? Sino ba sila?
Wow.
Galing! Grabe! Makapanindig balahibi po ang boses ng bata na to. Yan, bigyan natin ng pangmerienda. Galing niya. Sinong inspirasyon mo sa pagkanta?
Nawala lamig. Ba't ganun?
Wala po.
Wala.
Sarili ko lang po.
Wala lang.
Ito na ang saksak to.
Saan ka natutong kumanta?
Ay, ano po, kay Papa po. Yung bata pa po ako, tapos tinuruan po ako magkanta nung bata pa ako, tapos nagsarili na lang po ako sumali.
Sumasali ka sa mga singing contest.
Opo.
Marami ka nang napanalunan.
Medyo po.
Wow, ang galing! Yan, pang merienda mo, be.
Oo, <laughs> ganun.
Salamat po.
Welcome.
Magkamerienda na siya.
Ang galing. Grabe. Ano nga si Alimyon, oh? <laughs> Dito na naman siya.
<laughs> Ba't tumakas na eh?
<laughs> Pinadididi ka din ni mama mo. Tinakasan niya si mama niya, oh. Yan. Kami po ay alis na muna at kami magbablog. Tapos na rin kasi akong kumain. So, pwede nang umalis.
Ano? Ano?
Mama! <laughs> Oh, siya, mama.
<laughs>
Ah. Bye-bye! Bye-bye na, Ali. Bye-bye.
Bye-bye na raw.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye na!
Bye-bye na.
Ayaw magbabay. Alis na kami, Kuya Brooks.
Oo.
Thank you.
Bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye na. Oh, flying kiss, flying kiss.
Thank you. Bye-bye!
Bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Wow, galing.
Ah, flying kiss. Oh, flying kiss.
<laughs> Cute. Cute mo ba?